C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nakasagupa ng mga kasundaluhan ng fourth Infantry Scorpion Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Erwin Glenn Romero, Battalion Commander, ang tinatayang limang miyembro ng Southern Tagalog Regional Party Committee o S T R P C, K L G M A V, S R M A four D sa panguna ni alias Maan sa Sitio Kabuyaw, Barangay Panaytayan, Mansalay, Oriental, Mindoro noong ikalabing apat ng Marso taong kasalukuyan. Tumagal ng labinlimang minuto ang sagupaan na nagresulta sa pagkasawi ng isang miyembro ng teroristang grupo at pagkakumpiska ng matataas na kalibre ng armas, isang one rifle na may magazine, isang improvised explosive device, mga backpack, bandolier at iba pang subversibong dokumento. Patuloy ang isinisagawang clearing operations ng mga kasundaluhan upang matiyak ang seguridad sa lugar at pigilin ang anumang banta mula sa natitirang miyembro ng grupo. Muling nanawagan si Lieutenant Colonel Romero sa mga natitira pang kasapi ng teroristang grupo na magbalik loob sa pamahalaan upang makamit ang tunay na kapayapaan at kaunlaran kasama ang kanilang mga pamilya. Hinimok din niya ang mga mamamayan na agad ipagbigay alam sa otoridad kung may nakita silang sugatang kasapi ng N P A upang mabigyan ng agarang lunas at maisailalim sa tamang proseso ng rehabilitasyon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.